Pinuri at hinangaan ng Bureau of Fire Protection ang 6 na taong gulang na batang lalaki sa Calamba, Laguna na nagsauli ng napulot na wallet na may lamang 7,000 piso. Ito ang balita ni Sherwin Culubong.
Isang araw nang nawawala ang pitaka ni Warisa Abubakar Mayan, trainee ng National Fire Training Institute sa Camp Vicente Lim sa Laguna na tubong Jolo, Sulu. May laman ang wallet ng 7,000 pisong cash, budget ng trainee sa loob ng 6 na buwan at mahalagang ID. Hindi na niya inaasahang mababalik pa ang wallet, ngunit isinauli sa kanya ito ng 6 na taong gulang na si Ad Magtalayo na sinamahan pa ng kanyang ama. Labis ang pasasalamat ni Mayan sa mag-ama.
Pero grabe, kay bata-bata pa, hindi <laughs> marunong na siya. Maraming salamat talaga. Kay hindi ko na in-expect. Sana ganyan ka pa rin hanggang sa paglaki. Kaya kahit, di ba, yung ibang bata, pag nakakita na yan, iano na. Pero siya, at least isinauli niya pa, binigay niya sa tatay niya. Kayo din po, sir. Maraming salamat kay ganito yung anak niyo, pinalaki niyo. Grabe, <laughs> ang bait-bait. Maraming salamat po talaga.
Ayon sa tatay ni Ad na si Arnold, kahit kailangan nila ng pera dahil wala siyang hanap buhay, hindi daw siya nagka-interes dito dahil sa mga salita ng Diyos na kanyang natutunan sa Biblia.
Proud na proud po. Naturuan ko po ng mabuting paggawa ng mabuti sa kapwa. Tinuruan ko po siya talaga na pag may napulot na pera o ano, isauli agad, huwag pag-interesan po. Naawa po ako sa may-ari. Kaya po, nireport ko po sa UNTV na kung maaari, masama na kung ma-turn over po yung wallet para po mapunta sa may-ari. Masaya po. Masaya pa rin nakakatulong sa kapwa. Papasalamat po lang po ako sa Diyos sa natutunan ko pong aral.
Sa gitna ng kalsada.
Tapos anong ginawa mo?
Pinulot po.
Ha?
Pinulot.
Ano na?
Pinulot.
Pinulot mo tapos?
Binigay kay Papa.
Dito sa lugar na ito nakita ni Ad Ad yung wallet noong trainee ng NFDI habang siya ay naglalaro. At pagkatapos niya makuha yung wallet, agad niyang ibinigay sa kanyang ama. Hangang-hanga naman ang Bureau of Fire Protection sa gawang mabuti na ipinamalas ng batang si Ad.
Kikita rin natin yung Filipino values na nandyan pa rin, buhay pa rin sa atin.
Mula rito sa Laguna, Sherwin Culubong, UNTV News Worldwide.